Ma, ay ma. Kahit init yan, ma.
Baliw kong tubig dong. Please. Thank you. Schedule pala ngayon. House to house. Santa Lucia Village. Royal State Cebu. Consolacion, mga idol. Kasama ko si ano ngayon, si Franklin. Absent si Kuan dyan?
Oh.
Si Elmar. Nakalagnat yata.
Ako, Lods, ang takaw ko sa kanin, no? Ang sahag. Nami kaayo. Makumpara ko yung buhay sa barko tsaka sa dito. Talaga kung ibang-iba. Sa barko lagi ka mamandali, mga lods. Mamadali ka lagi. Sa cruise ship, no? Dollar ka nga, pero malayo ka sa pamilya mo. Sa barko, ang mga ibang lahi, ayaw nilang mga kadiri daw pag kumakamay yung mga Pilipino kumakain. Eh, respeto lang po, no? Ito lang ang ano po namin, nako gawalin na walang pakialaman, mga idol, no? Hindi nga kami nakikialam sa inyo. Ano daw, disgusting daw pag nagamit mo yung kamay. Ganito po kami. Pag sa mga karamihan sa mga Asyano, lalo na sa Indonesia, mga pangilang-ilang mga Thailander, Filipino, Indians, ayun, magamit nito sa kamay. Uhugas naman po. No? Ano, hindi daw hygiene, hindi daw. Ito yun, mabili namin sa night market sa Carbon.
Tamis kayo, no? Tamis kayo. Sa totoo lang. Tamis. Fresh na fresh. Galing pa to sa bundok. Wow.
Unsa na pa? Pinya?
Pineapple. Yes.
Yung ubi.
Diyan na kaon ng pinya. <laughs> Oh. Eh, unsay imong in Spanish, unsay imong ano masasabi mo? Matamis? Anong matamis sa Spanish?
Nami.
Bueno, ay gara good. Unsa in Spanish? Eh, Mga, di mo ba alam may mga Spanish viewers ako?
Nami kayo. What? Nami kayo.
In Spanish. Buenos dias, damas y caballeros. Muy buenos dias. Mga Spanish viewers natin, no? Sa Spain, sa Mexico, <laughs> all over the world. Ayun. Alam mo ba, yun ang Spanish na lengguwahe, second most widely spoken in the world.
Wow!
Oh. Sa totoo. Oh, Spanish. Greet ka nga in Spanish.
Hello guys.
English. <laughs> English. Yeah, anak ko talaga, mga <laughs> ayaw po niya. Ayun po, mga idol. Ang fluent po ng Espanyol yan. <laughs> Totoo. Ito po yung fruit salad na. Kasi hinahalo ko yung pinya saka banana. <laughs> Fruit salad po. Ito sa isa sa paborito ko po ni Idol Cons Jan TV Official, no? Itong banana. Di ba, Ngoy? <laughs> Salamat nga pala sa sponsors ni Mama Loli po. Ma, may buntag na, ma. Lami kayong saging. Fresh from Mama Loli Farm sa dito sa ano sa kanila sa Kanduman. Shout out nga pala sa mga Hodelia family, no? Lahat po sa dito sa Kanduman, sa Davao, sa North America. Shout out po sa lahat. Hodelia family po. Maraming maraming salamat. At saka kay ano po mga O'Reilly family, no? Dito sa Edmond, sa Canada, sila Engineer Renato Mariblanca, saka sister-in-law ko po, maganda kong sister-in-law, si Evelyn Bourbon Mariblanca po. Saka, yun, shout out nga sa lahat. Sila, yung ano ko, nag-sponsor ko, <laughs> naka-sponsor ng cellphone ko po, si Elsie Bourbon, Elsie Hotilia Bourbon. Saka si Pilis, sa inyong tanan diha, maayong maayong Pasko. Manghinaot ko nga payo inyong Pasko ug mabungahong bagong tuig sa inyong tanan. Merry Merry Christmas, everyone. And advance happy and joyful New Year. Hindi kayo. Bago ko to tapusin po tong short vlog ko po. Unang-una, pasalamat po ako sa Poong Maykapal na binigyan po ako ng magandang pangatawan at pag-iisip na magawa ko yung mga bagay-bagay araw-araw. Maraming maraming salamat po, Panginoong Diyos. Pangalawa, sa mga malapit 1,700 subscribers na wala sawa po nanood sa mga videos. Naway lagi po kayong manonood patuloy kahit medyo yung ano natin, content natin hindi masyadong ano, no? Pero sila po'y nanonood sa mga videos ko po. Maraming maraming salamat po kay Idol Japet Alintahan, no? Filipino Czech Family. Kay sa kaibigan po natin si Idol Jojo, Farmer Boy TV, nasa Clarin, Bohol. Paki-bisita po yung channel po nila. Lahat po mga Cebu vloggers, small YouTubers dito po sa Cebu. Ayun, paki ano po, support local lang po tayo, mga idol. Maraming maraming salamat po. May God bless us all. Happy, happy Thursday morning.